Napanatili ng Bagyong Hanna ang lakas ng ulan habang kumikilos pakanluran ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Patuloy naman ang pag-ulan dahil sa habagat na pinalakas ng Bagyong Hanna, Bagyong Goring at tropical storm na may international name na Kirogi. Ano ang aasahang panahon sa mga susunod na araw sa bansa? Dahil sa lakas ng ulan, dala ng habagat na pinaigting ng mga bagyong Hanna, Goring at Kirogi, hanggang bewang ang tubig baha sa Araneta Avenue sa Quezon City. Ilang bahay sa Davao City nasira din dahil sa malakas na hangin at alon. Nagbaha rin sa Taft Avenue dulot ng pag-ulan. Sa Bagong Silangan, Quezon City, inilikas ang ilang residente dahil sa pagtaas ng tubig. Base sa 5 p.m. bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng Bagyong Hanna sa layong 710 km east-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 120 km per hour at pagbugsong nasa 150 km per hour. Kumikilos ito pa westward sa bilis na 15 km per hour. Mananatili itong malayo sa kalupaan ng bansa at inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR sa linggo ng hapon o gabi. Nakataas ngayon ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at mga kalapit probinsya na Zambales, Bataan, Pampanga at Bulacan. Dahil dito nararanasan ngayon ang malalakas na ulan sa mga nasabing lugar. Posible rin ang pagbaha sa Nueva Ecija, Cavite, Rizal, Batangas, Laguna and Quezon sa susunod na 3 oras.
Kasalukuyan, ang habagat po ang naging dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng mga pag-ulan di lamang dito sa Metro Manila kundi sa iba't ibang bahagi ng Luzon at sa ilang bahagi ng Visayas, na kung saan ang habagat ay pinapalakas ng dalawang bagyo ng bagyong Hanna at itong si bagyo na dati si Goring.
I'm Amiel Ordonez. I stand for truth.